Ayon sa kasaysayan, ang Bulacan ay nagmula sa salitang bulak o tinipil. Ito umano ay dahil sa ang pook ng Bulacan noong araw ay maraming tanim na bulak at bulaklak. Alam niyo ba na ang paglagda sa kasunduan sa Biak na Bato ang isa sa mga mahahalagang bahagi ng Bulacan sa kasaysayan? Ang lalawigang ito ay isa sa mga lalawigang nag-alsa sa mga Kastila. Sa katunayan, ang simbahan ng Malolos at simbahan ng Barasoain ang isa sa mga naging punong himpilan ni Pangulong Emilio Aguinaldo at ng kanyang batasan. Ang kwento po natin ngayon ay nangyari sa isa sa mga lungsod ng Bulacan, ang lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan, ang pinakaunang lungsod sa Bulacan. Naitatag ito bilang lungsod noong taong 2000. Ang lungsod ay nahahati sa dalawang distrito at binubuo ng 59 na mga barangay. Ilang karumal-dumal na pangyayari na din ang naitala sa lalawigan ng Bulacan noong nakaraang mga taon. Isa na dito ay ang nangyaring pagpatay sa walang kalaban-laban na mag-iina noong 2019. Balikan po natin ang naging masakit na kamatayan ng mag-iina na tinawag nilang Casabuena Massacre.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
April 3, 2019 ng gabi ay nakatanggap ng report ang tanggapan ng pulis sa San Jose del Monte, Bulacan tungkol sa natagpuang wala ng buhay ng mga katawan ng mag-iina sa Caresa 2A, Barangay Kaypian, San Jose del Monte, Bulacan. Agad naman na nagtungo ang mga pulis sa itinurong lugar at dito nga ay nadatnan nila ang mga biktima sa kalunos-lunos na kalagayan. Ang mga biktima ay kinilalang ang 28 years old na si Jamie Casabuena at dalawa nitong anak na lalaki, ang 8 years old pa lamang na si Anton Gabriel at ang 4 years old na bunso na si Joaquin Mateo. Naliligo ang mga ito sa kanilang dugo, sanhi ng tama ng saksak na natamo sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Sa isinagawang imbestigasyon ng San Jose del Monte, Bulacan Police sa pangunguna ni Colonel Jeremiah David Vangayan, ay posibleng ilang oras nang patay ang mga biktima dahil sa kalagayan ng mga katawan.
Yung dugo dun sa loob ay halos tuyo na, tapos bloated na po yung katawan. Apparently, mga ilang oras nang patay ang mga to. Based dun sa initial na findings ng SOCO is may mga saksak po itong mga biktima.
Nawawala din ang mahalagang gamit ng mga biktima gaya ng cellphones at iba pa. Nagawa naman ma-recover ng mga pulis ang isang duguang pangpatalim malapit sa pintuan at isang electric cord na siyang hinihinalang ginamit na murder weapon. Wala ding bakas ng forced entry sa pintuan, kaya naman ay malaki ang posibilidad na kilala ng mga biktima ang suspect.
Ayon sa pamilya ni Jamie, ay susunduin sana siya ng mga kapatid noong gabi ng April 3 dahil sa mayroon silang usapan na sasama ang mag-iina na magsundo sa kanilang ina sa airport galing ng ibang bansa. Hindi kasi ang mga ito sumasagot sa tawag at text messages. At dito nga ay tumambad sa kanila ang duguang katawan ng tatlo.
Susunduin po sila ng mga kapatid niya kasi yung asawa ko darating ngayong 11. Susunduin sila dito para kasama sila sa airport. Pagdating nila dito, yun, discover nilang bukas yung pinto.
Pumasok po yung ate ko, yung ate ko po na isa pumasok po sa loob. Tapos po nagsigaw na po siya. Tapos pumasok na rin po ako. Tapos nakita ko po yung ate ko tsaka po yung dalawa kong pamangkin na duguan na po.
Una nilang nakita si Jamie na nasa sala. Ang kanya namang anak na bunso na si Joaquin Mateo ay nasa kusina at ang 8 taon na si Anton Gabriel ay nasa kanya lang silid. Si Jamie ay isang single mother at mag-isa nitong tinataguyod ang dalawang anak. Tatlo lamang sila na naninirahan sa kanilang bahay at wala silang kasama. Maliban dito ay may ilang mga saksi ang lumapit sa kapulisan at nagbigay ng kanilang salaysay. Ayon sa isa sa mga witness na kapitbahay ng mga biktima, ay nakita niya ang dalawang lalaki na kumakatok sa pintuan nila Jamie noong gabi ng April 2.
Kita ko pa siya, tumutulong siya sa paggawa ng trapal nila.
Sino kasama niya?
Yung dalawa niyang anak, naririnig ko, tsaka yung isang gumagawa.
Na alas 9 ng gabi na kumakatok na may nagbukas na isang bata, batang lalaki na maliit na pumasok yung dalawa.
Dalawang lalaki to?
Dalawang lalaki.
Gabi, yung kalaro nung bata na anak ng biktima na napatay, nasa lubong nila yung dalawang suspect na paalis galing doon sa bahay ng mga biktima. So tinanong daw nila kung nandoon ba yung kalaro nila, yung anak. Ang sabi nitong mga suspect ay wala na, natulog na.
Napag-alaman din nila na bago mangyari ang krimen, ay nagawa pang makapagpadala ng mensahe ni Jamie sa kanyang pinsan, kung saan ayon dito ay nasa kanilang bahay ang lalaking nagngangalang Wilson at may kasama itong isa pang lalaki. Nakiinom umano ng tubig ang mga suspect at nakikape dahil sa malapit lamang umano doon ang kanilang trabaho. Dito na nagkaroon ng lead ang kapulisan at agad nilang hinanap ang dalawang lalaki na tinuturing ni Jamie sa kanyang pinasang mensahe. At dito nga ay napag-alaman nila na ang tinuturing nitong Wilson ay ang ka-live-in partner ng kanyang pinsan.
Yung nanay ay nakapag-text pa po doon sa pinsan niya. Sabi niya, nandun yung isang suspect. So based doon sa text na yun, <clears throat> pinalo up po natin yan. Nung nagkaroon naman ng follow up, Nahuli po natin tong Wilson. Follow up pa ulit tayo hanggang nahuli po natin din yung isa pang suspect.
Kinabukasan April 4, 2019 ng alas 4:30 ng madaling araw, sa pinagsamang pwersa ng San Jose del Monte City Police Station at Bulacan National Bureau of Investigations Agents ay nagawa nilang maaresto ang 23 years old na si Wilson Nosal E. Cortez sa Barangay 185 Malaria North, Caloocan City. Sa pagkakaaresto kay Wilson ay umamin ito sa ginawa at dito ay pinangalanan nito ang isa pang lalaki na kasama umano niyang pumatay sa mag-iina. 2 oras matapos ang ginawang pag-aresto kay Wilson ay agad ding nadakip ng kapulisan ang pangalawang salarin, ang 48 years old na si Joselito Cortez E. Tulibas na residente ng Area D, B12, Barangay Tirona, Cavite. Si Joselito ay naaresto ng ganap na alas 7 ng umaga sa boundary ng Barangay San Manuel, San Jose del Monte, Bulacan. Dalawa ay positibo namang kinilala ng mga witnesses. Nagawa din nilang ma-recover ang mga damit na sinuot ng mga ito nang gawin nila ang krimen sa isang creek malapit sa crime scene. Sa binigay na extrajudicial confession ng mga suspect, ay inamin nila na nakagamit sila nang gawin nila ang pagpatay. Ayon sa mga ito ay nagtungo sila sa bahay ng mag-iina noong gabi ng April 2 at humingi ng maiinom dahil sa kakilala ay pinatuloy sila ng mga biktima at tinimplahan pa ng kape. Ayon kay Wilson, ay pagnanakaw lamang umano ang kanilang motibo. Ngunit dahil sa nanlaban ng biktima ay dito na nila ito napatay. Pinatay na rin nila ang mga walang kamuang-muang ng mga bata dahil sa kilala sila nito. Ayon pa sa kanila, ang cellphone ay kanilang ibinenta sa halagang 200 pesos lamang.
Inaamin ko po.
Na?
Pinatay po namin yung mga tao ron sa loob ng bahay.
Bakit niyo pinatay?
Para pagnakawan, sir.
Ano nakuha niyo?
Dalawang cellphone lang po.
Sabog na sabog ho kami sa droga po. Yung pangyayari nun eh, wala naman talagang ano eh, talagang wala kami sa sarili talaga, sir. No, nakapasok po kami pag ano, nagiinom-inom ho kami doon sa loob ng bahay.
Samantala, hindi naman napigilan ng galit na galit na si Mang Jaime ang bugso ng damdamin nang makita niya ang dalawang lalaki na pumatay sa kanyang anak at mga apo.
Ano po, napigilan ang sarili ko eh. Na kahit papaano may ganti ko man lang naman yung ginawa nila sa mga apo ko saka sa anak ko.
Makalipas ang 8 oras mula nang matagpuan ang katawan ng mag-iina, ay naglabas ng pahayag si Bulacan Police Provincial Director, Police Colonel Chito G. Barcelona, na solve na ang kaso ng nangyaring massacre ng mag-iina tapos na maaresto ang dalawang may sala.
Ayon sa kanila, ay sapat na ang mga ebidensya at testimonya ng mga witnesses, ganun din ang pag-amin ng mga suspect para ang mga ito ay mapatunayang nagkasala. Sila ay sinampahan ng kasong pagnanakaw at pagpatay. April 9, 2019 ay muling lumabas sa mga pahayagan ang pangalan ng 48 years old na si Joselito Cortez dahil sa ginawa umano nitong pagpapakamatay sa loob ng kulungan sa San Jose del Monte Police Station 1 sa Barangay Poblacion kung saan ito nakapiit. Ayon sa report mula sa Bulacan Provincial Police Office, ay isang inmate na nagngangalang Marlon Sabonsulin ang nakakita sa wala ng buhay na katawan ni Joselito sa loob ng comfort room sa custodial facility ng bandang alas 2 ng madaling araw. Nagawa nitong makapakamatay gamit ang isang electric cord na ginagamit nila sa paglalaba. Nang makita nila ang katawan ay hindi nila ito ginalaw at agad nilang inalerto ang jail guards. Nang makalas ng jail guard ang tali ay sinugod pa nila si Joselito sa district hospital. Ngunit diniklara ito ng mga attending doctors doon na wala ng buhay. Samantala ay nagawa pa nitong mag-iwan ng isang sulat na may mga nakalagay na katagang, "Patawad po sa aking nagawa. Ako po ay nagsisisi ng malaki sa aking nagawa. Nawala ako sa aking sarili. Nagmamahal, Joselito L. Lumba." Ayon sa mga pulis, ito marahil ay inuusig ng kanyang konsensya dahil sa hindi makatarungan at makataong pagpatay ng mga ito sa mag-iina. Lalong-lalo na sa dalawang batang musmos na inalisan nila ng karapatang mabuhay. Ang 4 na taon na si Joaquin Mateo ay nagtamo ng 21 na mga saksak. Samantalang ang nakatatandang kapatid nito na si Anton Gabriel ay nagtamo ng 15 tama ng mga saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Pagsisihan man nila ang ginawa ay huli na. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.